Tuloy ka, boss. Anong naging sira niya?
Naghang. Ano, tapos yung ano niya, volume yung hindi na din gumagana.
Patingin.
Yan yung dinala ni Princess ay palaging naiipit sa bag ko eh.
Naghang siya tapos hindi na mapindot.
Oh, may na, may napindot lang kasi pag ganyan ko sa Facebook kagabi na may na ano na na ano na link. Wala na, naghang na. Ayaw na mabuksan. Tapos yung inano ko, yung tawag nito yung volume sa kano, hindi na rin gumagana sa ko, naiipit palagi sa bag.
Mm. So three hundred ang uh, gagastusin mo dito, papalitan na lang natin ng mga volume down, pati volume up. Kasi dalawa to, so dalawang pindutan yung papalitan natin dyan.
Tapos minsan na-overcharge ko, kaya yung sa gilid ng L C D ko, bumuka. Minsan na, na, na-overcharge. Yung oras na mabunot, minsan alas, alas sais na pasado ng umaga.
Kahit ano bang pindot na, wala na.
Mm.
Pero hindi naman to nabagsak.
Nabagsak.
Tapos nung mabagsak, ito hindi na gumana. O hindi gumana naman.
Gumana naman, kaso yung sa L C D ko, yung sa gilid, bumuka na konti. Tapos minsan na-overcharge. Tapos palaging na naipit yung volume sa bag. Eh maraming laman yung bag. Kaya kagabi, naghang, tapos yung inop ko na, sabay yung dalawa, wala na. Hindi ko ayaw na gumana.
Nabasa siguro to.
O, nung nabasaan na ako ng ano, <coughs> ng ulan.
Kasi dumikit na. Oo, nabasa nga.
Nai-content ko na po ito before kung papaano ayusin ang hindi mapindot ang touchscreen at ang kadalasang dahilan ay system error or sintomas na malapit nang bumigay ang mismong L C D. At para umayos ang unit ay kailangan lang i-force reboot or restart ang unit sa pamamagitan ng pagpindot sa lahat ng buttons ng cellphone. Yun nga lang, sa sitwasyon ng aking customer ay hindi rin pala gumagana ang mga side buttons, kaya hindi natin siya pwedeng i-force reboot gamit ang mga pindutan sa gilid. Kaya ang ginawa ko ay inoferan ko ang aking customer na ayusin na lang ang mga pindutan ng kanyang cellphone para just in case na maghang ulit ay hindi na niya kailangan pang pumunta dito sa ating repair shop. At ayan na nga po, pagkatapos kong palitan ng dalawang pindutan ng volume up at down, ay ia-assemble ko na ang phone ng aking customer para mapakinabangan na niya ulit ang kanyang pinakamamahal na telepono. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video ay huwag niyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!